Titingnan ng Comelec ang mga alegasyon ng pagbabayad kapalit ng pirma para sa isinusulong na pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution. Pero paglilinaw ng Comelec, wala pa silang jurisdiksyon sa issue. Saksi, sina Sandra Aguinaldo at Tina Panganiban Perez.
Nakakuha ang ilang mambabatas at personalidad ng litrato ng umano'y pinapipirmahang papel sa mga residente sa iba't ibang lungsod at probinsya sa bansa para sa People's Initiative tungo sa Charter Change. Sa pare-parehong dokumento, iisa ang isinusulong na amyenda sa saligang batas. Ito ay para baguhin ang Article seventeen, Section one, Number one ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito yung probisyong nagsasaad na anumang amyenda o rebisyon sa saligang batas ay maaari imungkahi ng Kongreso sa boto ng three-fourths ng lahat ng miyembro nito. Matagal nang pinagdedebatihan kung ano ang ibig sabihin nito, kung three-fourths ng mga miyembro ng House at three-fourths ng mga senador o three-fourths ng lahat ng pinagsamang miyembro ng House at Senate. Sa isinusulong na amyenda, pinapadagdag ang mga katagang voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. May naaamoy rito ang ilang mambabatas.
Tingin natin na uh, dinidistort ang konsepto ng People's Initiative para uh, mailusot, no, yung uh, attempt na i-ratsada na talaga ang uh, charter change. Kasi ang uh, mangyayari dito ay uh, kung jointly kasi na magpapasya ang uh, Senate tsaka ang House, eh ang House merong uh, three hundred plus members eh, outnumbered talaga ang Senate. And uh, for the longest time naman, hindi talaga umuusad ang uh, charter change sa loob ng uh, Senado.
Ano ang epekto nito? Overwhelmed, outnumbered yung mga senador.
Nakalagay rin sa papel na lubos na naunawaan ng pumirma ang mungkahing amyenda. Sa panayam ng G M A Integrated News sa ilang pumirma rito, sabi nila hindi nila ito nauunawaan at pumirma lamang dahil may pangako raw ayuda kapalit nito.
Tingin natin na uh, isang paraan na naman ito ng uh, pambubudol sa taong bayan. Kasi kapag uh, ganon, iniimpluwensyahan sila para sumang-ayon sa isang bagay na hindi naman lubos na naipaliwanag sa kanila.
Pinag-aaralan daw ng Makabayan Coalition sa Kamara na maghain ng resolusyon para paimbestigahan ang pangangalap ng pirma para sa People's Initiative. Sinisikap pa namin kunin ang reaksyon ng liderato ng Kamara tungkol dito. Ang mga papel isusumite sa Comelec para maberipika kung mga rehistradong botante nga ang mga pumirma. twelve percent ng mga rehistradong botante sa bansa at three percent sa kada legislative district ang kailangan.
Yung mga pagbabayad, yan po ay titingnan din po ng Comelec dahil alam nyo, kinakailangan sana kapag ka ikaw ay nagpapapirma, bukal sa dibdib at sa kalooban ng mga pumipirma.
Mhm. Opo.
Pero nilinaw ng Comelec na wala pa silang hurisdiksyon sa issue ngayon.
Matagal ng debate tuwing nabubuhay ang usapin ng charter change kung hiwalay o magkasama bang boboto ang Senado at Kamara. Pirming tutol ang Senado dito dahil mababalewala ang kanilang boto kung higit na marami ang mga kongresista na nasa mahigit tatlong daan habang dalawamput apat lang ang mga senador. Si Attorney Raul Lambino minsan ang namuno sa hakbang na amyendahan ng saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative noong two thousand five hanggang two thousand six. Nakikinita na raw niya ang susunod na hakbang ng mga nasa likod nito. Kung makakalusot daw kasi ang isinusulong na amyenda na joint voting ng House at Senate, mas madaling maipasa ang iba pang gustong ipaamyenda sa saligang batas kapag umupo ang Kongreso bilang Constituent Assembly.
Tama yung strategy, babaguhin yung paano boboto ang Kongreso, uh, gagawin jointly, tapos uupo na yung Kongreso ng Pilipinas bilang isang Constituent Assembly at sila ang magbabago ng uh, ating saligang batas.
Ayaw pangunahan ni former Supreme Court Associate Justice Vicente V. Mendoza ang pakay ng mga nagsusulong ng charter change. Pero kung ang pagboto raw ng Senado at Kamara sa charter change ang pag-uusapan, naniniwala siyang hiwalay dapat ang pagbilang.
The House and the Senate must meet in a joint session. Ibig sabihin, pareho silang uh, mag-a-assemble. Number two, pag may dumating na question, ang botohan dyan should be separate. Two-thirds is required. So you must get two-thirds of the House, two-thirds of the Senate.
Bukod sa pagpapapirma sa publiko, agaw pansin din ang mga advertisement ng grupong People's Initiative for Reform, Modernization and Action o PIRMA na bumabatikos sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon kay Noel Oñate, national convener ng grupo, donasyon daw mula sa private sector ang pinantutustos sa mga ads. Nangangalap daw sila ng pirma pero hindi sa kanila ang form na lumabas sa social media.
Pero kami ay private sector.
Opo.
Sila ay Kongreso, sila yung mga public officials that are elected. Ito is purely a civilian effort composed of private citizens. At kami ay kumukuha din ng mga signatures.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo,
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Saksi.
Sa gitna ng isyu ng pangako umano ng ayuda kapalit ng pirma para maisulong ang charter change, naglabas ng pahayag ang D S W D. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ang tanging konsiderasyon lang sa pamamahagi ng ayuda sa mga indigent o sa mga nasa crisis situation ay ang kasalukuyan nilang sitwasyon, alinsunod sa assessment ng mga social worker ng D S W D. Ayon pa sa D S W D, patuloy silang mamamahagi ng tulong sa mga mahihirap batay sa mga umiiral na patakaran at pamantayan.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.